Ayan oh, napakaganda ng uh, sikat ng araw. <clears throat> Lumamig na. At uh, ang forecast eh bukas eh magi-snow na. Good day po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ngayon po ay uh, araw ng uh, Lunes ito sa uh, uh, Calgary. At uh, ako po ay lalabas ng bahay ngayon at uh, uh, kukuhanan ko ng video yung harapan ng bahay namin. At papakita ko sa inyo kung uh, gaano naka, kung gaano na lang ang natitira dun sa snow na sa harap ng bahay namin. Kasalukuyan po ngayon ay naglulusaw na, kaya uh, sana ay magtuloy-tuloy na ito para uh, maubos na itong snow na ito. Uh, sige po mga kasenyor, uh, samahan niyo na lang po ako sa labas ng bahay namin at uh, para makita ninyo kung ano na ang itsura ng harapan namin, ng bahay namin. Ayan oh, napakaganda ng uh, sikat ng araw. <clears throat> At itong yelo dito sa harapan namin eh malapit nang malusaw lahat. Ayan oh, kasalukuyang naglulusaw. <clears throat> Ito yung harap ng bahay namin na kaunti na lang din ng yelo. At yung uh, malapit sa bahay na hindi nasisikatan ng araw, yun na lang ang uh, makapal-kapal pa ng konti. Pero yung mga nasisikatan ng araw na lugar, eh kuwa na, wala nang yelo halos. Yung kamukha nung asa tapat nung bahay namin, yung mga katapat namin na nakaharap sa araw, eh wala na silang yelo sa harap ng bahay. <clears throat> Ayan o. Ta, ipapakita ko sa inyo yun ang mga aming likuran. Kung ano ang uh, klase ng likuran namin. <clears throat> Ito naman yung aming uh, backyard. Ito talagang nasisikatan ng araw ito. Eh tala uh, ko na. Halos wala na yelo. Yun na lang ang yung kamukha ng tabi ng bakod. At saka itong sa pagitan ng aking uh, garahe at uh, tool shed, meron pang konting yelo. Ayan o. Oh. Kasi hindi nasisikatan ng araw yan. Hmm. Pero itong mga kwan, tsaka itong tabi ng bakod nga pala, ayan. <clears throat> Hmm. Ito na lang ang may yelo.
Pero itong kalakihan ng aking uh, uh, backyard eh, wala nang yelo. Itong aking uh, pinagtataniman ng uh, bawang at saka sibuyas at kamatis, ayan na. Hmm. At ito namang uh, taniman ko rito ng patatas. Ito, ayan o. Oh. Wala na rin kwan, damo na lang ang nakatubo ngayon. Hmm. Pati nga itong uh, tanim ni Missus na kwan, ayan o. Ah, meron ng mga berdeng nakata, nakasupling, nakausbong. Ayan. Ayan o. Kamukha nito. Ayan, kuha na yan. Yan yung tinanim namin nung nakaraang uh, uh, summer. Kamukha nito. Oh, ayan, meron ng mga supling. Oh. Ayan oh. Ayan. Kaya kung uh, sana'y wag nang magyelo. Pero meron namang uh, forecast na parating na snow uh, starting Wednesday. Dahil ngayon eh, kuwan eh, uh, March eighteen. Ayan oh. Yan yung lang, ayan yung ano, yung itaas ng langit. <clears throat> Ayan na mga kasenyor, oh. Wala na halos yung yelo. Martes ngayon. Pero malamig na, lumamig na. At uh, ang forecast eh bukas eh magi-snow na. So ayan na yung kwan, nag uh, kumbaga eh nakakuha na ang kuwan nito. Kung hindi ito ulan eh wet snow, eh snow talaga. Ayan. So ako po ngayon eh pupunta sa Canadian Tire at saka sa Superstore para yun nga bumili ng mga kailangan. Dahil bukas eh tinatamad na ako lumabas pagka nag-i-snow. Eh kung ang forecast ay mamayang gabi magi-snow na, so kailangan samantalahin ko na itong pagkakataon na ito Hang, hanggang wala pang snow.
<clears throat> So ayan mga kasenyor, at ako eh dito muna sa Canadian Tire pupunta. Magda, uh, unang pupunta. Ayan. <clears throat> At uh, bibilhin ko muna yung kailangan kong bilhin dito at saka ako didiretso sa Superstore. So ayan mga kasenyor, at ako eh <laughs> nakatapos ng uh, bumili ng uh, kailangan ko sa Canadian Tire. So andito na ngayon ako sa Superstore at uh, dito ko naman bibilhin yung ibang gamit na gagamitin ni Missus sa pagluluto niya. <clears throat> So ayan na mga kasenyor, ito na ako sa aming uh, back alley. Uh, nakatapos na akong uh, bumili ng mga dapat bilhin. Good morning po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ngayon po ay uh, araw ng Miyerkules. At uh, kagabing uh, natulog kami bago kami mahiga, eh <clears throat> wala pang snow. <clears throat> Pero ngayon, magising kami ngayong umaga, ito na po ang naging uh, itsura ng aming uh, bakuran na dati eh kahapon eh wala nang wala na halos snow. So ito po ngayon ang uh, aming bakuran. Ayan po. At hanggang sa ngayon ay mag-i-snow pa. At uh, ang weather forecast namin ay uh, hanggang sa <clears throat> linggo mag may snow pa. Lunes yata hihinto ito or uh, linggo ng gabi. So ayan ang naging uh, itsura ng aming kwan, aming bakuran, ng aming kapaligiran. <clears throat> Sige po mga kasenyor, at ako ay mag uh, papala muna ng snow. Aagarin ko itong uh, uh, snow na ito kahit hindi pa siya tumitigil dahil uh, mahirap, mahirap itong uh, palahin pag ito ay kumapal dahil nga wet snow yung kanginang, siguro kanginang or kanginang madaling araw.
Eh, nag-umpisa eh wet snow at hindi naman kalamigan. Kaya ito pagka ito eh napagdaan, napagdadaanan o napagtatapakan, mahirap ng palahin. Ay, sige po mga kasenyor. Ito na mga kasenyor yung uh, pinala ko kanina, yung umaga, yung inal uh, inalisan ko ng snow itong harapan namin. So after uh, more than two hours, ayan na uli ang uh, uh, itsura ng aming harap. Ayan, maputi na uli at kasi nga eh tuloy-tuloy ang uh, pag uh, snow. Pino, yung snow ay maliliit lang, pino, pero tuloy-tuloy. Uh, kumbaga sa atin eh yung para bang yung uh, atik-atik lang na ulan pero matagal. Ang itong klase ng snow na ito eh matagal ang uh, ang magiging uh, epekto nito or uh, mga ilang days bago ito huminto. So siguro ito mamayang hapon eh bago dumilim eh kukunin ko uli. I-blower ko na siguro uli para mabawasan. Kasi pagka nga ito ay kumapal eh talagang uh, uh, mahirap pa maglinis. O sige mga kasenyor, at ipapakita ko naman sa inyo yung, uh, yung aming likuran. O, ito naman yung aming likuran mga kasenyor. Uh, kanina ko lang din ito pinala. Nilinis yung snow. So ayan na naman at uh, maputi na uli. Yun nga, uh, pati yung kwan eh, ayan, sa langit, yung aming uh, langit eh talagang uh, maputi pa rin. Eh, ibig sabihin niyan eh, mag-i-snow pa. So, ito hanggang dito sa aming harapan. Ito, ito yung ginamit kong pala kanina. Shovel. So, ayan. <clears throat> Ayan, hanggang dun sa garahe, hanggang dun sa harap ng garahe nung uh, garage ko, eh, nilinis ko. Pa, eh, ayan at uh, kuha na naman. Maputi na naman. Ayan, hanggang dito. Hanggang doon sa gilid ng bahay, eh, hindi ko na maipapakita sa inyo at uh, yan, wet snow eh. At hindi naman nga kalamigan.
So, paano mga kasenyor? Ah, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin at ah, ah, hanggang sa susunod na video na lang po ulit tayo mag ah, ah, sama-sama. At ako naman po ay papasok na rin sa bahay at ah, mag ah, papatuloy pa nung ginagawa ni Missus na yung pagluluto. O sige po mga kasenyor, babay na po.